What's up guys, welcome back to YouTube channel for another videos sa mga ganitong uh, content mga kawakwak o mga guys. So andito na tayo sa mundo ng mga patay. So for today's vlog, paulit-ulit. So habang ako ay naglalakad mga kawakwak, so nakita ko naman yung mga kabaong dito naka nakababad sa init yung mga kabaong dito, yung mga metal casket. So kinuha sa sa Nitsu dahil sa limang taon na kontrata lamang sa dito sa sementeryo mga kawakwak. So ngayon, gagala muna tayo ng saglit dito. So habang tayo naglalakad, nakita natin to mga kabaong. Yan. So wala nang laman yan. So mag-update muna tayo dito sa sementeryo ng Mandaue City. Mandaue City, Cebu. So pangalawang kabaong na naman dito. Ang dami mga kabaong dito mga kawakwak. Yan. Yung una, pangalawa. So meron pang, pang pangatlo pang, at pang-apat. So na may nakabukas ito mga kawakwak. So gagala muna tayo dito sa mundo ng mga patay. Meron bagong, maraming mga bagong mga libing mga kawakwak. So ito pa oh. Mostly yung mga kabaong dito mamahalin. Mga kasket hindi ah, style sa ano, yung naka ano naka Saint Peter plan. Kaya maraming mga kabaong ito ng mga metal casket. So ito mga kawakwak. Yan. Saint Peter plan din ito. Kahit gaano kamahal yung mga kabaong, masisira pa rin dahil sa mga substandard substandard na mga ano mga materyales sa metal casket. Magkakalawang, kakalangawin din sa paglipas ng mga panahon. Yan, kinakalawang na oh. Yung hindi makakalawang yung half million na kabaong. Oh. Dahil uh, ano lang yan, pag pag binta, pag ibenta ito mga seventy thousand. Pero yung paggawa, mga worth of twenty-five thousand lamang or thirty pesos, uh, thirty thousand. Pero pag ibinenta, magkahalaga ito ng seventy thousand or eighty thousand. So mahal, mahal mamatay mga kawakwak. So dito tayo, so meron pa dito sa bandar. Yan, panglima na kabaong.
At dyan mga kawakwak, mga bone chamber dyan. Yung mga kinuha na sa Nitso, mga five years. At then, kung mayroong pera yung mga kamag-anak, ilalagay sila, yung mga buto ilalagay sa mga bone chamber na mamaliit na nitso. So yan, mga maliliit na nitso. So for example, ganito, hinabuan na. At yung mga buto, yung mga labi, itransfer sa maliit na nitso mga kawakwak. So dito tayo. Dito tayo sa itaas mga kawakwak. Yan. Yung mga kawakwak ko. Dami talaga mga kabaong dito na itatapon na lang kahit mahal. So nasa itaas na tayo mga kawakwak. So kita nyo sa itaas guys. Makita yung mga nitso. At dito sa kabila, mayroong sementeryo. Yung mga dumi ng mga patay tinapon dito sa ibabaw ng mga nitso. At dito mga kawakwak, sa kabila mga kawakwak, meron din sementeryo. I think yung Catholic cemetery dyan. Oh, I mean Catholic cemetery. Oh, Catholic cemetery. Ah, municipal cemetery dyan. At dito, public cemetery dito. Oh, anong kaibahan yun sa public cemetery at Catholic cemetery at sa municipal? Comment lang kayo mga kawakwak. So meron dito mga kawakwak, merong buto dito nilagay. Tingnan nyo mga kawakwak. So meron pang buhok mga kawakwak. Inilagay lang sa gilid. So dito tayo mga kawakwak, may mga nakabukas dito mga kawakwak. Merong nakabukas dito. Yan, may meron pang kabaong. Tingnan natin mga kawakwak, meron pang laman.
Oh my God!
Walang laman mga kawakwak. Kinuha na yung patay, umalis na yung patay dito mga kawakwak. Guys, may bagong libing pa dito guys, mga June five. Ang bata pa niya. Ano kaya kinamatay niya guys? Ang bata pa niya, bakit, bakit siya kinuha ng maaga? Parang bagong pagtapos lang sa pag-aaral mga kawakwak.
So sa ibaba maraming mga basura yung gamit ng mga patay guys. Yung yung maglilibing, yung mga maraming mga snack, mga basura nila hindi dadalhin sa ano. So itatapon lang dito sa mismo sa loob ng sementeryo. Nasa itaas tayo. So andito pa rin tayo sa taas. So marami na mga bagong nilibing dito mga kawakwak. So meron nilagayin dito mga buto mga kawakwak. So tingnan yung mga kawakwak, nilagay ng mga buto rito. Yan, mga kalansay.
Oh my God!
So buti nilang meron lang lagay ng mga kalansay. Kahit papano, meron na silang dangal na uh, ano, ano matawag doon, proper lagayan ng mga buto. Hindi magpakalat-kalat. So dito guys, meron pang mga buto dito guys. Yan. Mga buto pinasok sa yan guys. So meron nakasulot ng mga pangalan para uh, para malaman ng mga kamag-anak at makita nila, madaling mahanapin. Meron pa dito mga kawakwak sa gildi. Sa gildi all gilid. Ito yung mga buto nagkalat lang dito. Pero wala nang kumuha, ng hindi na nalaman ng pamilya or walang pera or nasa malayo ng lugar, nasa probinsya yung mga kamag-anak, kamag-anak baka nakalimutan na itong mga kamag-anak lang na pumanaw. So ganito ang mangyayari. Yung mga ka, uh, kamag-anak lang mga pumanaw, so hindi na maano na yung kalagayan ng mga buto dito, nasa gilid lang. Yan. Yan ang mangyayari sa atin kung wala tayong mahal sa buhay. Para may tao. Para may tao guys. So guys, may may ten years old dito guys. So ang bata pa niya. ten years old or nine years old pa siya. So ang bata pa niya namatay guys. May thirty siya nam uh, namatay. Ang bata pa niya guys. Dalagita. Ano kaya kinamatay niya guys?
At dito, nag-update tayo dito sa libingan ng mga bata guys, mga kawakwak. Sobrang dami ditong nilibing mga bata dito. So back to you guys. Ah, marami talaga mga ano dito guys, mga bata na nilibing. Yan oh. Yan ang bata, katulad yan. So ito yung, yung lugar kung saan ilibing yung mga bata. So ngayon, umuulan na ngayon sa, sa Cebu. So yung mga damo ay tumubo ng mga damo. At masigla na yung mga mga kahoy, yung mga tree natin dito. Dahil umuulan na palagi dito sa Cebu. At dito guys, tingnan natin kung meron ba dito magtutorjak. Tingnan nyo guys. Tingnan natin sa sako. Merong buto dito guys oh. Yan. Ulo ng patay. So merong bata dito mga kawakwak. So dito mga bone chamber, yung maliliit ng nitso na saktong-sakto lang sa mga buto na ilalagay. So tingnan natin dito kung meron pa bang mga buto na nagkalat. So katulad dito guys, ito mga buto ng mabat. Mga buto ito ng mga bata guys, mga kawakwak. Ang nilagay sa sako. Yan. Yan ulo ng patay. Ito yung bungo guys. Dami pa dito, nasa loob ng sako. Ito maraming mga dikit-dikit lang yung mga libingan ng mga bata dito mga kawakwak. Sa ilalim ng mensinitas. So hindi mainitan yung mga punto dito ng mga bata. So meron na naman kabaong dito guys. Kinakalawang na din yung kabaong kahit sobrang mahal yung kabaong. Kung ako, kung ako, kung sa akin lang, eh, yung ano na lang, yung mura-mura na lang na kabaong gagamitin. Dahil malalata na naman yung Ano, ma-, madikom, madi, ano, masisira lang naman yung yung mamahalin kabaong, eh, dapat barato na lang yung mamahalin. Ah, mamahalin yung yung affordable mga kawakwak. O mayroon, mayroon pang bagong building dyan, oh. So sa itaas makikita ang sementeryo dito. So dito, tingnan natin. Itong mga buto guys. Nakaano lang oh, naka nakabilad lang sa araw mga kawakwak. Yan. Ah, napabayaan ng napabayaan ng mga buto mga kawakwak. So, so meron pa isa. So meron pa dito guys. Ang dami mga buto rito guys sa puno ng mansanitas. So dito guys, tabang-taba na yung mga lupa dito. Sa sobrang dami mga nilibing ng mga bata. May magandang dalagita rito guys. Ah, magandang babae. So namatay siya og namatay siya January eighteen, twenty twenty-two. So yung edad niya ngayon ay twenty-seven na ata yung edad niya ngayon kung buhay pa siya. So meron pang So meron pang mga buto rito mga kawakwak. Yan mga buto. So hanggang dito na tayo mga kawakwak for today's video. Sana'y na-enjoy kayo sa ating video mga kawakwak. Kahit hindi ito enjoyable video. So isa itong katatakutan at in the future, in the reality life. So sana magustuhan yung video na to at mag-like and share. Don't forget to subscribe. So babush, paalam.